Ang daming bunga sa likod ng bahay. Hmm. Daming bunga. Nandito pa. Ayan. Marami ng bunga, guys. Mansion yan, guys, ah. Malaking bahay pero pinakalata ng gulay. Ayan. Purple. Yan ang hinahalong gin, ano, mag, masarap yan gawing tea. Yan na bulaklak, guys. Peace flower. Kay nadig na. Yan na lang natira. Sabihin mo, kamusta?
Ay, say, kamusta?
Ay, very good! Yan, guys, very good.
Kamusta?
Mga bulaklak, oh, na ano ng bee.
Bye-bye. Bye-bye, Aye.
Hi, chala na. Guys, ang dami talaga mga bunga dito na, guys. Pinakalata ng ano, gulay. Sipag tiyaga lang, mawala ng pomegranate. Natigi na siya sa kakaano ng mga gulay.
Hello, Ma'am Ellie. Aray ko. Good morning.